Ang tahimik at simpleng buhay ni Edgar Mande ay biglang naiba nang hinangaan at pinagpantasyahan siyang aktor ng dekada 80. Ano na nga ba ang pinagkakaabalahan niya ngayon matapos tumamlay ang industriya ng pelikula sa bansa? Halika at ating alamin ang buhay niya ngayon dito lamang sa Nasa sophomore year na ng kanyang BS Mechanical Engineering course si Edgar nang pasukin niya ang mundo ng showbiz. Ang ina raw niya ang may gustong mag-artista siya. Nasa Pampanga siya nang madiskubre ni Alfie Lorenzo, ngunit 1975 pa ay kilala na niya ito. 1980 galing sila sa shooting sa Vigan. Namili sila ng PX Goods sa Dao, Pampanga. Napabilis daw ang mundo para kay Edgar nang siya ay maging isa sa Regal Babies ni Mother Lily Monteverde, ang nagmamay-ari ng Regal Films na sa maraming taon ay number 1 producer ng local movie industry. Kasama sa Regal Babies sina Aga Muhlach, Gabby Concepcion, Albert Martinez at marami pang iba sa kalaunan ay naging matinee stars. Nakita di umano ni Mother Lily si Edgar sa birthday party ni Cherry Hill noon. Mula dito hindi na siya tumigil sa kakatawag kay Alfie. Agad daw siyang nakasama sa mga binibuild up na leading men ng Regal Films katulad ni Gabby Concepcion, Alfie Anido, William at Albert Martinez, Jimmy Melendez, Lloyd Samartino at Joel Alano. Pagkatapos na mag-groom si Edgar bilang dramatic actor sa pelikula at telebisyon sa namamayagpag na soap na Annalisa, biglang nagkaroon ito ng bagong imahe sa pagiging artista. Si Edgar ay naging bold star. Marami ngang nagawang bold movies si Edgar. Ilan sa mga ito ay Naiibang Hayop 1983, Kirot 1983, Angkinin Mo Ako 1983, Short Time 1983, Hanguin Mo Ako sa Putik 1983, Uhaw sa Pag-ibig 1984. Dalawa sa mga sikat na bold actresses noong 80s ang nakatrabaho ni Edgar, sina Claudia Zobel at Stella Estrada. Pero sabay na nagwakas ang karir ng dalawang box office stars. Si Claudia ay nasawi sa isang car accident noong February 10, 1984. Si Stella naman ay kinitil ang sariling buhay noong December 28, 1984. Nakawala si Edgar sa bold image nang gumawa ito ng action films noong 90s.
Madalas daw na kung hindi siya kaibigan ng bida ay isa siya sa mga kontrabida. Kabilang narito ang mga pelikulang Hukom 45, 1990, Sunny Boy, Public Enemy No. 1 ng Cebu City, 1992, Patayin si Billy Zapata, 1992, Heron Olivar, 1994, Iukit Mo sa Bala, 1994, Huwag Mong Isuko ang Laban, 1995, Bastardo, 1997 at marami pang iba. Ngunit tumamlay ang mga pelikula sa Pilipinas at maraming mga artista ang kanya-kanyang talon sa malapit ng lumubog na bangka. Isa si Edgar sa mga naapektuhan ng matamlay na showbiz. Naisipan niyang dumayo na lamang sa ibang bansa. Kasalukuyang nakabase sa Los Angeles, California, USA, ang 65-year-old former Regal Baby na si Edgar Mande. Siya ngayon ay isang private caregiver. 2004 pa ay lumipat na siya sa Amerika. 21 years old na siyang naninirahan dito sa LA. 21 years na siyang caregiver. 3 years sa facility, 18 years naman bilang private caregiver. Bagamat malayo ito sa nakasanayang trabaho bilang artista, natutunan daw ni Edgar na mahalin ang napiling propesyon. Ngayon, ang working hours niya ay 12 hours, isa lang lagi ang pasyente. Siyempre, hindi maikukumpara ang kanyang kinikita noon sa showbiz, pero maganda din ang kitaan bilang isang caregiver at per hour ang bayad. Kahit pa matagal na niyang trabaho ito, hindi raw niya maiwasang mapalapit sa mga inaalagaan. May unang naging asawa si Edgar. Matapos nila maghiwalay, pinakasalan ni Edgar si Ramona Fabi. Matagal na panahon nang tinalikuran ni Edgar ang show business, na ang karera ay nagsimula noong dekada 80 at ginabayan ng manager at reporter na si Alfie Lorenzo. Sinagupa ni Edgar ang mahirap na pamumuhay sa Amerika at matapos ang ilang taon, ay nakilala niya si Mona at nagpatuloy na siya sa pangarap na magkaroon ng magandang buhay sa bansa ni Uncle Sam. Sa Los Angeles, California sila nakabase ni Mona at ng anak sa una ni Edgar. Iisa lang ang anak na babae ni Edgar sa kanyang unang asawa na si Michelle na taga Pampanga at mayroon na itong dalawang apo dito na magiging 2 taon na ngayong September 2025. Pagmamalaki ni Edgar sa sarili, I believe na isa akong mabait na husband, mabait na father, at mabait na lolo, ayon kay Edgar. Kahit ibang-iba na ang itsura ni Edgar kumpara noon, natutuwa siya na meron pa rin nakakakilala sa kanya. Kahit matagal na siyang wala sa showbiz, may bumabati pa rin sa kanya ang mga Pinoy doon. Napapanood na rin kasi sa YouTube ang mga nagawa niya noong mga pelikula. Nakilala rin si Edgar bilang isa sa Liberty Boys. Yon ang tawag sa kanya at kina Lito Pimentel, Ray PJ Abellana, Alvin Canon at Patrick De La Rosa. Wala talagang permanente sa showbiz. Kung ano ka noon, maaring maiba ngayon.
Ang mahalaga, hindi ka namimili kung ano ang darating sa iyo, malayo man ito sa nakasanayang trabaho. Tulad ni Edgar Mande na tinanggap ang trabaho bilang caregiver kahit siya ay naging sikat na artista noon.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.